So ayun guys, after natin umuwi galing sa reading class ng anak ko, pasok na tayo. Eh, sakto tanghalian. Ngayon pa lang kakain. So, alam na, may tirang ulam dito. Yan. Siyempre, babalot natin yan. Sayang yan, wala nang kakain. Tira yan kanina almusal. So, teka lang, balutin na natin yan. Dalhin na natin sa shop pang tanghalian. Makashare pa tayo sa kasama ko. Wait lang. Ito na, balot na natin. Tayo papasok na. Alright, let's go. Sakto, alis na tayo. So, try natin tong Samsung A52. Kung swabe ba sa gagamitin natin siya as action cam. Testingin natin. Wait lang. Kabit natin. Testingin natin si A52. Samsung A52. Kung maganda siya pang para action cam. Yun, so ayun nga mga kapips, na-try ko yung Samsung A52. Para siyang iPhone, parang may anti shock absorb something yung pag-capture niya ng camera. Kasi yung isa kong gamit na Xiaomi, yung 11T Pro, tinry ko gamitin yun pang capture. Maalog, as in shaky, hindi siya katulad dito. Kaya dati kasi iPhone ang ginamit ko, swabe siya. Ngayon hindi ko alam yung sa Samsung A52 pala, pwede pala siya gamitin. So, tinry ko kanina. Astig. Pwede siya sa mga rides-rides gamitin. Hindi siya shaky. Stable yung capture. Medyo shaky na onte pero okay naman siya. Mas okay to compared dun sa Xiaomi na gamit ko.
So ito, this time, on the way na ako niyan sa shop. Mga 8 to 10 minutes, 11 minutes lang ang layo niya galing sa bahay namin. So medyo malapit lang. Kasi taga San Mateo ko. Yan, San Mateo Rizal yan eh. Tatawid lang ng tulay, Marikina na. So halos boundary lang kami ng San Mateo Rizal. Tapos parang dulo ng Marikina. Makikita nyo yan, yan yung tulay. Tapos lalabas tayo pa Balete. Fortune tawagin yung area na yan. Malapit kami sa Armscor, kung alam niyo yun. Mga ganitong oras, mga tanghali na yan, wala masyadong sasakyan yan. Pero sa umaga tsaka sa hapon at gabi, nagta-traffic dyan, gawa ng mga jeep tsaka ng mga bus na nagbaba ng mga pasahero kaya nagsasakay. Yan, makikita nyo, hindi ganun kahigpit ang bike lane sa Marikina. Pwede mong singit-singitan, unlike sa ibang areas na mahigpit, nanguhuli talaga. Dito sa amin hindi masyado. Medyo hindi naman ganun ka-traffic pag tanghali. Ayan, medyo malapit na tayo sa shop. Sa kanan, Boys Town. Itong kaliwa na to, yung factory. Goya yan, yung paggawa ng chocolate, kung alam niyo yun. Malapit lang yung store namin dyan. Whoop, overtake, bumengking. Kala mo tunay. Yan, kakaliwa na tayo. Pagkaliwa natin dyan sa, nakalimutan ko nung street. Nakalimutan ko nung street. Basta ang store namin nasa ML Quezon, yan. Kanan, dire-diretso sa dulo niyan. Nandun banda yung shop namin. Yan, yung store po namin malapit sa 7-Eleven, Jollibee at Mang Inasal. So ito na tayo.
Ayun, pasok na tayo. Tuloy po kayo. Yan ang shop ko. Munting shop. Nandito po ang ating kasama na si Larry Lars Yuri. So yun, mangyayari. Kakain muna kami. May dala kaming ulam. Dala kaming ulam. So, kanin na lang ang bibili. So yun, kain tas trabaho. Till next video. Salamat mga katips.
Talikod, talikod, talikod. Oh, pak, sexy, pak.